So hindi mo talaga ibibigay ang anak mo.
Hindi po.
Para sa mga tao po na nagtatanong na hihingiin po ang kanyang mga anak, hindi hindi daw po niya ibibigay.
Kaw, kapuhi dahil.
Yung isa po niyang anak is nasaan yung isa?
Tuwag ayungon guys.
Nasa Ayungon daw yung isa kasi hiniraman.
Hiniraman.
Oh.
Kabilin tampipe, wala ko mar sa kinabuhi. Ah, dili ko. Dili ko. Ay, dili ko magsalimuan ko basta wala si Dudong. Ah, dili lagi. Dili lagi sa ko motrabaho. Padakon sa nako kung bata mo na laman niya akong kinabuhi niya niya to si Richard nga dili nako ihatag. Luoy ko bata. Ahay, di ko lagi. Ah, hali, hali. Kay timbang ka nako di pambade. Ay, bahala ka diya, dili na ko niya tagoy. Ahay, Ginoo ko lamang, maulaw ko ninyo. Pabuyag. Ahay, di lagi ko. Nahoy, dili ko oy. Bahala mo diha. Ah, bahala mo. Dili mo po kumusugot. Ahay, samot.
So ayan guys, dahil wala na yung asawa niya, meron silang mga natitirang mga dilata, no?
Sudan, karni norte, ko laing sudan. Nakoy bata gahilak. Hilot nakatulog. Bago ko magpamainit. Yo!
Nagnerbyos ka?
Murag kay kanang kulang lang stress lagi ko kayo kanang nakakita karon sa akong dugo, spotting mura og kuan ba, kulang tulog.
Nag-spotting siya guys, tapos madali siyang manerbyos. Tapos kulang daw siya ng tulog, kapapanganak pa niya lang. Kaya parang na-depress ka, ganon.
Mm.
Mm, madali siyang magalit sa mga anak niya. Oo, kasi parang problemadong problemado siya ba.
Sige, ano yung naramdaman mo?
Murag nagula sa grupo.
Oh, hindi niya alam yung nararamdaman niya, guys, kasi nagspotting ka, maraming dugo na lumalabas sa kanya. Nakita ko kanina, marami siyang dugo na lumalabas.
Mm.
Kapapanganak mo pa lang kasi, tapos wala kang tulog, parang ganun. So, parang nagspotting ka, na-stress.
Oh.
Oh, kailangan mong magpahinga ha, kaya hindi pwede talaga na mag-spotting-spotting ka.
Mm.
Lalo na may mga anak ka pa. Ha, kailangan mong mag-rest.
Asa si Ayaw pa sabi, kay mahulog sa duyan, ang sao naman lang nako. Ko dito pa. Ay, ayaw. Guys. Hilom siya. Imo nang imo.
Diana, di mo nag-inana. Ha?
Dili karon ra pod. Ya magpapa primero ani.
Aw.
Kay gapungko ra baya ko.
Ah. Ah. Ah.
Gahigda nagkaon dito sa ospital. Ya magpapagaan.
No, ganahan siya, puwang-puwang siya.
Oh, kay mo na yung gusto.
Oh. Ah.
Bye. Ah, good.
Boy, boy, budi. Boy, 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 budi. Boy, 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 budi. Boy, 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 budi. Mama.
So ano na ang plano mo ngayon?
Gusto ko mag hinugaway sama-sama sa aking mga anak. Hindi ko to pabayaan.
Oh.
Kaya ko to.
Gusto mo na magsama-sama kayo?
Oo.
Ayaw mo ibigay yung bata?
Ayaw.
Ayaw. Pero yung isa hiniraman.
Hiniraman.
Walang papilis. Wala kang pinirmahan na binigay mo.
Wala. Wala, wala.
Mm-mm. So kinaklaro lang natin guys, yung isa niyang anak eh siniraman pa.
Kaning mahulog. Kinsa may mapulot ana? Ikaw, kasarang ka na, bugat mo na.
Tiga, empat.
Ah, muda ko siya, siya na na po maglungag, maglaba, mag maglaba.
Ah, sige. Oh, so tinuturuan mo lang.
Oo, tinuturuan ko lang.
Oh, turuan mo ha.
Oo, kasi
Oh, pero wag laging sigaw-sigawan kay bad man na pag sinisigawan mamulayas.
natural na akong tingog. Ako na siyang gito, gituyo.
Ah, natural lang.
Ako na siyang gituyo kay aron mo tahod.
Oh, natural lang imong tinig.
Oo.
Oh, sige.
Mm-hmm.
Oo.
Kay og dili na siya tudluan, mudanag baya.
Oo, turuan mo lang. Bakit ka umiiyak?
Lungkot. Wala lang.
May nang-aapi sa'yo?
Wala man.
Ano makanihilak?
Wala lang.
Umiiyak po talaga siya na nalulungkot daw yung nararamdaman niya. Pero kumain ka naman. Kumain ka ha, tapos matulog ka ha. Huwag ka mag-alala kasi subaybayan kita dito. Meron pa naman siyang mga groceries. Yan, may mga groceries pa naman tayong nakikita. May mga bigas, marami pa ring bigas. Pero nalulungkot lang talaga siya, no? Sobra nalulungkot lang talaga siya. Ang bata nakatingin sa kanya. Mm-mm. Kaya na nimo ha?
Oo.
Kaya?
Oo.
Lantam, kaya ko to.
Guys, kaya.
Basta magtulungan tayo.
Basta magtulungan tayo.
Ha? Tulungan lang tayo ha?
Ah.
Oh, babalik ako ha?
Oo.
Nagkaon na ka?
Mana. Dami ko'y puto di ko.
Pag gusto kang muhilak, okay lang umiyak. Okay lang. Walang masama kapag iiyak ka, kapag nalulungkot ka, umiyak ka lang ha.
Hmm.
Hilak lang. Kay kung gahilak ka, imong gipagawas, imong gibati. Ayaw ra kakuan. Hilak ra basta kay naara ko, nya naara tay Ginoo, importante ra na.
Minsan nang dahil sa problema ay hindi talaga natin maiiwasan na hindi maluha. Lalo na kapag iniisip natin na tayo na lang ang magtataguyod sa ating pamilya. Sobrang napakasakit ito sa kanya. Namatay na kasi ang kanyang asawa na yun sana ang bumubuhay sa kanila, sa kanilang apat, kasama ang tatlo niyang mga anak. Pero ngayong wala na sila, nandun yung mixed emotion niya. Yung takot, yung pangamba, yung pag-iisip kung paano pa niya mabubuhay yung tatlo niyang mga anak.
Mula nung
Nawala ang kanyang asawa ay grabe-grabe ang stress na kanyang natatamo. Nag-bleeding siya ng mga ilang araw. Marami din ang nagsasabi na baka nabinat siya kasi kapapanganak pa lang niya. Hindi din stable ang kanyang pag-iisip kung makikita natin si ate. Huwag man natin siyang husgahan pero she is a woman na kahit hindi siya katulad natin kung mag-isip, pinaglalaban niya pa rin ang pamilya niya, ang mga anak niya. Malungkot itong pangyayari na ito sa buhay ng kanyang pamilya. Nawala ang kanyang asawa dahil nagkakasakit ito. May tubig daw sa baga. Sobra, sobra, grabe, grabing lungkot na kanyang nararamdaman ngayon. Pero nangangako ako, natutulong ako or tayo sa kanya na hindi natin siya pababayaan. Our prayers matters most. At yung mga panahon na nandyan din tayo sa kalungkutan at sa weaknesses na nararamdaman niya ngayon, gagabayan at gagabayan pa rin natin ang kanyang mga anak. Hindi natin siya iiwan or pababayaan ng basta-basta lamang. Patuloy natin siyang tutulungan at magkakaisa tayo. Magkaisa tayong tumulong sa kanya at sa kanyang tatlong anak.
Isa sa kanyang anak ay nag-aaral habang ang isa naman ay humihinto ito sa pag-aaral. Mula kasi nang mamatay ang kanyang asawa, ang kanyang anak na babae ay siyang naghatid sundo sa kanyang kapatid at sobrang napakaliit pa nila. I guess kinder or grade one at saka grade two. Tumigil na sa pag-aaral yung isa para masubaybayan niya ang kanyang isa pang kapatid. Kaya ngayon, nahirapan man sila kasi kailangan din nilang umalis sa lupa na kanilang tinitirahan. Wala kasi silang bahay, wala ding lupa. Kaya sobra-sobra yung paghihirap na naiisip at nararamdaman niya ngayon. Kaya bigla-biglaan na lang kanyang pagtulo ng mga luha sa kanyang mga mata. Our prayers matters most. Lagi niyo yan tatandaan. At ang tulong niyo para sa kanya ay sobra-sobrang nakakatulong ito para sa kanyang mga anak.